Ang ginawa po ni Karla Estrada ay pinalabas po akong sinungaling.
Maanghang ang naging mensahe ni Cristy Fermin para sa ina ni Daniel Padilla na si Karla Estrada, matapos kumpirmahin ng magkasintahang Kathryn at Daniel ang kanilang hiwalayan. Ayon kay Cristy Fermin, ginawa siyang sinungaling ni Karla. Bukod umano kay Andrea Brillantes, silang dalawa raw ni Ogie Diaz ang nalagay sa alanganin sa hiwalayang ito. Hindi raw lalabas sa kanilang bibig ang balita kung hindi pa kumpleto ang impormasyon at wala silang resibo. Lakas loob raw niyang sinabi sa kanilang online talk show na Showbiz Now na ang patungkol sa hiwalayan ng KathNiel na matagal na ring panahon ang lumipas. Kumpleto raw siya sa detalye, kaya sana lang raw ay naisip ni Karla na kredibilidad niya ang kanyang puhunan sa kanyang trabaho. 4 at 5 dekada niya ito pinagtrabahuan ang kanyang titulo at kamuntikan ng masira ang kredibilidad na ito ng isang tao lamang sa isang iglap. Pahayag ni Cristy Fermin, bukod po kay Blythe, kaming dalawa po ni Ogie Diaz ang nalagay sa alanganin tungkol sa breakup na ito. Alam niyo naman po mga kapatid na kapag wala po akong resibo na hawak at hindi pa po kumpleto ang impormasyon, hindi po lalabas ang mga salita sa aking bibig. Ako po ay naglakas ng loob na sabihin dito sa Cristy Ferminute at Showbiz Now na nahiwalay na po sila ng matagal na panahon. Hindi lang po kahapon, hindi lang po nung isang araw. Hindi po noong isang linggo dahil kumpleto po ako ng detalye. Pero ang ginawa po ni Karla Estrada ay pinalabas po akong sinungaling. Yung mga pinakaing salita po sa akin ng mga KathNiel supporters, kaya ko pong tanggapin yan. Minsan isang panahon ako ay naging isang tagahanga rin. Alam ko gaano kasakit sa kanila na ang mga iniidolo nilang artista ay nagkahiwalay. Ngayon raw na lumabas na ang katotohanan, sana raw ay tanggapin ni Karla ang kanyang kamalian. Hindi daw siya humihingi ng anumang dispensa mula kay Karla at sa mga tagahanga ng KathNiel. Tanging hiling lang niya na lawakan nila ang kanilang mga isip, puso at panghuhusga sa mga bagay-bagay habang hindi pa sila nalilinawan sa mga pangyayari. Pagpapatuloy ni Cristy, pero sana man lang naisip ni Karla Estrada na ang tanging puhunan ko po sa trabahong ito, sa aking propesyon, ay kredibilidad. Hindi ko po ito tinrabaho ng magdamag lamang, 4 at 5 dekada ko po halos na pinagtrabahuan ang titulong ito, ang kredibilidad na ito, para wasakin lamang ng isang tao sa isang iglap lamang. Ngayon lumabas na ang katotohanan. Ano ang aking aasahan? Dapat dito ay natututo siyang tumanggap ng kamalian. Hindi ako humihingi ng anumang pagdidispensa mula kay Karla Estrada, kahit sa mga KathNiel, lawakan niyo lamang po ang inyong isip, puso at panghuhusga sa mga bagay-bagay habang hindi niyo pa nalilinawan ang mga pangyayari.